Hello sa lahat! Ipapakita sa video na ito kung paano tignan ang invoice at report para malaman ang performance ng warehouse sa inbound at outbound. Makikita rin dito ang buod ng bilang ng merchant S K U na pumasok at lumabas. Piliin lamang ang warehouse at oras o petsa para maipakita ang data. Piliin ang warehouse at time slot. Beginning stock ay ang inventory na available sa simula ng accounting period. Ending stock ay ang inventory na available sa pagtatapos ng accounting period. Maaari mong tignan ang kabuang bilang ng inbound o outbound sa merchant S K U ng stock-in or stock-out na data. Para sa mas detalyong information, hanapin ang title o S K U name, tapos i-click ang View Details. Kapag na-click mo ito, makikita mo ang daily data. Kung may karagdagan katanungan, i-click lamang ng Chat with Us sa kanang ibaba ng screen para makipag-ugnayan sa aming customer service para sa tulong.